Ah? Try tayong mag-casting. Baka meron na. Balitaan ko na lang kayo. <laughs> Subukan ko nga itong red. Red Dragon. Kinalawang na. Na. Sinasabi ko.
Maliliit, ano? Maliliit.
Naghahanap ako yung malaki eh.
Tatay.
Tatay na hanap ko eh. Kaya hahanap ako ng tatay. Tatay, maghanap ka tatay. Oo, oh, yeah, bahala ka dyan. <laughs>
<laughs> Layo ah. <laughs> Parang <laughs> pabit pa ba yun?
Oo, hanap tayo eh.
Saan ka? Dito?
Ha?
Dito?
<laughs>
Parang dyan.
<laughs> Nasa ilalim na ng bangkalo eh. Yan oh, kinain na nga oh.
Kanya ako yung Luis, hirap na hirap akong humanap ng pwestong hahagisan. Kinurusahan mo pa.
Kaya, paano kaya to? Ganyan?
Babaw, yan, yan, ganyan, yan.
Pangit naman. Ano lang yung itsura niya?
Eh, talaga kami dun eh. O, di, tingnan mo, panoorin mo.
Oh. Balagbag. Oh. Pangit naman, Luy.
Eh, parang hindi magbalagbag, eh, sumabit yung ano.
Ibalag. Na!
O, di ba, sabit? O, mo, para mapalitan na. Yan lang yun eh.
Ba, sa puwet ng tulagan, Luy? Sa puwet.
May mga butas-butas ba?
Oh, meron.
Ilan? Tatlo?
Hmm.
Yan sa harapan, parang takbo niyan pa ganyan.
Sawa ka.
Pag ano, no? Yan, ganyan. Para pa ganyan yan takbo. Tinatak mo.
Tsura.
Tama yan. Sa harapan. Bib lure yan, di ba?
Wala.
Bib yan, tama. Bib.
Yung ganyan, ganyan.
Tama yan, tama yan. Para pag ginatak mo siya, pag galing sa ilalim, pa diretso. Lalapit siya pag ganun. Teka lang, hagis lang ako.
Bukan niya na ako pa.
Napalubog yan ah.
<laughs> Kaso lang, palubog mo, mainit yan eh. Pag ganun yan eh.
Na, para makuha mo yung galaw niya.
Oo nga, umiilalim nga pag inaano.
Ikaw. Hindi ba bukasan ito? Ika.
Lah, yun na. Putang ina, paano yan?
Hindi yan.
Sasabi to eh. Kung may kinain na oh.
Ha?
Ha?
Kinain yung isa.
Na makaawa na. Ha? Na makaawa na yan.
Oo.
Baka naman sumabit lang yan.
Sumabit nga. Malamang yung bang.
Sinabit niya na.
Sinabit niya nga.
Kinagat na eh.
Tanggalin mo. Sayang. Malaki siguro to. Gumano na yun. Kaso lang, hindi. <laughs> Nag-casting ako eh. Ay, meron nga oh. Oh. Oh, oh, tanggal.
Ayan, huli. Sige. Huwag mong pagbigyan kasi baka sasabit ka uli niyan.
Na, lambot ng ano niya.
Sige, bayuhin mo.
Lambot yung drag niya.
Ayun na.
Sige. Malambot yung ano mo eh.
Ay, sumabit ulit.
Oh, sabi ko na eh. Sabi ko na ulit.
Sinabit niya ulit. Ayun ano.
Malambot yung ano mo.
Wala, meron pa.
Pansiin mo na yan kung ako sa'yo.
Pero hindi problema yan eh. Sisirin mo, pre.
Yung pa. <laughs> Yung pa, sige.
Sayang.
Kaya.
Yung pa, sige, makinig ka kay Luis dito.
Yun oh.
<laughs>
Sisirin mo! Sa YouTube. <laughs> Pare, sa YouTube. Wala na. Pwede yan.
Sayang.
Oh, nandyan pa siya, oh. Tatanggal din niya yan. Tanggalin mo.
Isang hook. Nakasingle hook ka naman eh. Tsagain mo.
Bakuko to.
Lapo-lapo. Bakoko yan, dinala na yan.
Yan, isda yan.
Panigurado. Oh, yan oh. Oh.
Lalabas yan.
Pitik-pitikin mo, baka mahilo.
Release ko nga to.
Larga mo. Baka biglang umano yan. Umatak yan.
Hmm? Uy, kumawala ka. Ayaw niya talaga matanggal. Pinulupot niya na. Ikaw kasi.
Torbo eh. May ginagawa ka kasi sumabay eh.
Yan oh.
Sabi ko sa'yo eh. Huwag mo na mag-concentrate sa isa.
Pagalitan tuloy. Tangina. <laughs> Wala na. Tanggalin mo yan. Public, ikaw gumawa niyan. Tanggalin mo. Oh, yan oh. Kita mo.
Pagalitan ka lang.
Oh. Ay, atake ko na to. Oo.
Malaki yan.
Ha?
Malaki yan.
Laking kahoy.
Oh, yun. Ay, putol. Naputol.
Makakabuti ka ng samtan yan. Hanggang alas 12 ka na dyan.
Parang totoo nga sinasabi mo yun. Di ako papayag na ganun. Atakin ko na itong hype na to. Hindi putol. Problemahin pa yun.
Alam mo pre, pag nahuli ko yan, at mayroong katibayan mo. <laughs>
<laughs> Animal. <laughs> Katibayan pa talaga ha. Haha. Katibayan.
Katibayan may ano, may hikaw.
Hindi, kilala ko naman yung ano eh. Nandun siya, naiwan lang siya dun. Nandun yung ano eh. Hanggat ano siya, kakainin niya ng butanding. <laughs> Butanding.
Hindi niya dumaan yung barakuda dyan.
Duda siya. Magdasal-dasal ka na, oy. Ba't di ka sumama dito? Ganun din naman.
Ay, nakakawalang gana. Oh, hindi ko man lang na-feel yung ano.
Hindi tayo kung sa may pumapatag-patag. Ano ba mga palakpak sa ibabaw ng dagat? Kasi parang mga nagtatampisaw.
Asa na kayo, oy?
Ayan, oh. Ayun, di ba? Wala na, wala yun.
May fish pond tayo.
Oo.
Nasa na?
Ito na.
Doon.
Alam ko na ng ano, si cheese.
Daya yun ah. Oy. Daya yung ganun.
Ano na, babalik at babalik yan pag nagutom.
Wala na. Ano pa eh.
Wala na lubong. Si Chris nasa alapahap na. Mukhang wala na naman tinulog siya eh.